Lalaking nanood sa sinihan, muntik ng bawian ng buhay dahil sa katatawa. Ang buong pangyayari, alamin. Sa halip na panoorin ang pelikula, nakatutok ang mga tao sa pagliligtas sa isang lalaki sa loob ng isang sinihan sa Shandong, China. Halos hindi na kasi makahinga ang lalaki matapos na mabilaukan sa kinakaing popcorn. Ang dahilan nito, sobrang pagtawa sa pinanonood na pelikula. Ano nga ba ang kinahinatnan ng lalaking ito? Tara, alamin natin yan. Isang lalaki ang nakapansin sa lumalalang sitwasyon ng biktima bagamat wala pang karanasan sa pagsagawa ng Heimlich maneuver. Sinubukan niya itong gawin sa biktima dahil walang ibang rumiresponde. Katulong ang kanyang asawa, matagumpay nilang natanggal ang nakabarang popcorn sa lalamunan ng biktima sa pamamagitan ng paggaya sa teknik na napanood niya sa social media. Sa kabutihang palad, happy ending pa rin ang kinahinatnan. Hindi lamang sa pelikula, kundi para sa buhay ng nailigtas na lalaki. Salamat sa mabilis na pag-iisip at pagkilos ng isang concerned citizen. Ikaw, anong gagawin mo kung ikaw ang makakasaksi sa ganitong pangyayari?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.